Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow para updated kayo sa video ko.
Hapon sa inyo, nandito tayo sa San Andres Pier. Gagamutin natin si Ruth. Pinapangit ang kanyang mukha. Paglalaruan natin yung mga mangkukulam na yan. Chicken feed lang, ito po yung papel lang. Siya po ay taga San Andres ka? Ako ay taga Barangay 14 Caloocan. Uuwi lang ako sa aking lupa. Dito, may bahay ako dito sa may Masbate, Burias. Ito yung gagamitin natin ay papel. Mahiwagang papel. Para pangipit sa kanya. Ruth, ito lang gagawin mo. Ilan araw na ba sa'yo yung sakit mo na yan? Matagal na?
May ilang araw na lang.
Ah, hindi ka pinapatulog?
2 days na po hindi na.
Oh, makakatulog ka na. Paglalaruan natin yung mangkukulam na yan. Oh, Ruth, ito papel lang ha. Nakita mo ha. Papel lang yan. Sige, pikit, Ruth. Hinga malalim, relax. Mahal na Diyos, Amang kataas-taasan. Uy, lumalapit sa iyo. Bigyan ng liwanag si Ruth at di masaktan. At gamitin niyo po ako instrumento, Ama, na matawag ang nagpapasakit dito kay Ruth. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin ang aking pakiusap na matawag ang nagpapasakit kay Ruth. Aking mga kaibigan ng elemento, hilain niyo at itulak niyo sa katawan ni Ruth. At mga kaibigan ko manggamot, pakitulak po. Mulay sa patumunti, Sentota Domini, likum sa likum, ipsulurum, Ujo rea isiloria listigitak nata panata kabanatak Santa Mater di akap silaman, akap adyo ere kasalbala Santa Makapanya inamberin, Maria Ludiam silim, pasok yung nagpapasakit kay Ruth. Bakit mo pinasasakitan yan? Tatanggalin mo yan o sasaktan pa kita? Sagot! Tatanggalin mo! Lakasan mo! Magsalita ka!
Oo.
Titigilan mo si Ruth!
Oo.
Taga saan ka? Kasamahan ka? Kapitbahay? Sagot! Taga saan? Taga saan ka? Umayos ka! Umayos ka! Umayos ka! Umupo ka na maayos! Sagot! Tatanggalin mo na! Tatanggalin mo! Babae ka, lalaki? Sagot!
Babae.
Ilang taon ka na? Umayos ka, hindi kita sasaktan. Umayos ka dito. Umupo ka. Pinagawa mo lang yan, ikaw gumawa.
Lakasan mo! Pinagawa mo, ikaw gumawa. Pinagawa mo. Ano galit mo kay Ruth? Ba't na pinagawa mo yung papapangitig si Ruth?
Hindi.
Nainggit ka? Saan ka nainggit? Ano ka nainggit mo kay Ruth? Sagot ka! Ano ka nainggit mo?
Maganda.
Maganda si Ruth, kaya ginawa mo ng mga kadyawat ng pakarami. Bakit? Pangit ka ba? Ha? Sagot ka!
Oo.
Oh, nainggit ka kay Ruth, ha? Patatanggal mo na yan, papatayin kita.
Tatanggalin.
Oh, sasabihin mo yung inutusan mo, kano-ano mo yung inutusan mo?
Binayaran.
Magkano binayad mo?
Malaki.
Na?
Malaki.
Magkano nga? Hindi ako hihingi. Magkano? Sagot. Magkano?
1,000.
1,000 lang, eh ako bigyan kita 10,000. 1,000 lang pala binayad mo, malaki pa ba yon? Oh, sige, alis ka muna dyan. Pasok naman yung inutusan mangkulam. Yung inutusan mangkulam, pumasok. Bigyan dyan. Pasok mangkukulam. May lupa pa para magtanggal. Ano, tatanggalin mo ba? Pahirapan kita.
Tatanggalin.
Lakasan mo!
Tatanggalin!
Lalaki ka, babae?
Babae!
Ilan taon? Sagot!
60!
Bata ka pa nga, matapang ka talaga. <laughs> O, tanggalin mo! Tanggalin mo na sa mukha niya. Ano ba nilagay mo sa mukha niya? Ba't pinapapangit mo? Insekto? Hoy! Anong klaseng insekto yung nilagay mo? Sagot!
Langgam!
Kaya, bukbuk mo ng mukha niyan. Ginawa mo namang ano yan eh. Langgam lang ba yan, uod?
Langgam!
Langgam at saka ano? Ba't magkakaganyan mukha niyan? Parang pigsa-pigsa. Ano pang insekto nilagay mo? Hoy! May nilagay ka ba uod dyan? Ha? Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo yung uod na yan. Tatanggalin mo hindi!
Tatanggalin!
Ayan ang gusto ko sa'yo. Magaling ka sumagot. Bilisan mo! Umpisa mo na!
Teka!
Ang gagalit yata sa akin. Gusto mo, torture kita. Tapang! <laughs> Tanggalin mo!
Tatanggalin na!
Umpisa mo! Wala pang ata sa akin sa tukan, ha?
Pagulpi mo sa mga kaibigan mo, boss.
<laughs> Nanggigigil ka ba, ha?
Pagul
Tanggalin mo! Bilisan mo! Dakutin mo! Gamitin mo kamay mo! Dalawang kamay!
Pag
Balik mo ang ganda niya, bigyan kita 10,000. 1,000 lang binayad sa'yo. Tanggalin mo yan, ha? Ilan araw na hindi makatulog yung ginagawa mo, kulam-kulam ka. Titigilan mo na!
Makakatulog na yan, si Ruth! Hoy! Tanggalin pa mula ulo, magtanggal ka. Ulo, pababa sa mukha, hanggang katawan. Hindi makatulog. Bilisan magtanggal! Yan! Magtanggal ka! <laughs> Natatakot tong kasama ni Ruth, nasa dulo ng kamera. Tanggalin pa! Ba't nasa dulo ka? Layo-layo mo magkamera. <laughs> Ubusin mo yan! Ubusin mo! Ha? Ano? Bilisan magtanggal! Tapang bilisan! Magtanggal ka ng ganyan! Bilisan mo! Ano? Wala na? Meron pa! Sagot!
Wala!
Babalikan pa ba yan?
Hindi ah!
Weh! Sigurado?
Oo.
Itaas mo ka ng kamay mo, mangako ka. Hindi ko na kukulamin si Ruth kahit bayaran pa ako.
Hindi ko na kukulamin si Ruth kahit anong bayad sa akin.
Kaya ang gusto ko marinig. Ulitin mo. Lakasan mo.
Hindi ko na kukulamin si Ruth kahit anong bayad sa akin.
Ayan, napangako mo yan ha. Pag inulit mo, huwag mo na hintay mapuna sa lot. Dapat ka nalusin. Gusto mo ba mamatay na? Pag inulit mo, o kuhain ko pamilya mo. Sigurado ka? Ako si Mang Kepweng. Kilala mo ba si Mang Kepweng ng Caloocan?
Hindi.
Hindi mo narinig yan?
Hindi.
Papakilala ko sa'yo.
Oo!
Mga kapre, engkanto, laman lupa, duwende, gulpin nyo itong mangkukulam. Painitan nyo!
Wag.
Ayan. Ano, mainit hindi?
Wag.
Sagot!
Wag.
Ano ginagawa sa'yo?
Tama na.
Ano ginagawa sa'yo ng mga kapre?
Papatayin.
Papatayin ka. Gusto mo, pabugbog kita dyan sa mga kaibigan ko?
Ayoko.
Marami sila, konti.
Ayoko.
Sagot!
Marami.
Marami. Kaya mo? Pabugbog kita dyan.
Hindi, hindi, hindi.
Kaya akala ko, tapang-tapang mo, bigla ka bumait.
Ayoko.
Oh, gusto mo pabugbog kita dyan. Ha? Kaya mo? Titigilan mo na si Ruth.
Oo, titigilan ko na.
Pag hindi mo tinigilan niya, mga kaibigan ko kapre, bugbugin niyo to pag hindi tinigilan ha. Ayan, pabugbog kita dyan, pasuhin ka niyan. Mainit! Hoy! Ano ginagawa sa'yo?
Pinapasok.
Pinapasok. <laughs> Ayan po, binabalasa ng aking mga kaibigang elemento. Oh, sige. Alis ka na dyan. Tawagin ko naman yung nagutos. Paswelto ka naman kukulam. Pasok yung nagutos! Hoy! Ikaw, may oras habang may lupa pa, magsalita ka na. Masama ako magalit, huwag mo hintayin mapuna sa lot. Dapat kang alusin. Ano, papagawa mo pa ba yan o ikaw paglalaruan ko?
Hindi na po.
Lakasan mo!
Hindi na.
O mga kapre, gulpihin nyo muna ito, mga engkanto, lamalupa duwende.
Hindi na po, hindi na.
Pakitorture nyo ito, pasuin nyo.
Hindi na.
Painitan nyo.
Hindi po, hindi po.
Ano, mainit hindi?
Hindi po.
Ano ginagawa sa'yo? Ano ginagawa sa'yo?
Hindi na po, hindi na. Hindi na po ako ulit.
Oh, ano ginagawa sa'yo ng mga kaibigan ko?
Hindi na po ako ulit.
Hindi ka ulit, pinapangit mo yung mukha nito.
Hindi na po. Hindi na po.
Ikaw kaya pasuhin ko ng mga tabako niyan.
Hindi na. Hindi na. Hindi na po.
Oy, pasuhin niyo ng mga tabako niyo.
Hindi po. Hindi na po, wag. Hindi na po.
Anong wag?
Hindi na po. Hindi na po.
Salbahe ka eh. Hindi mo na ulitin.
Hindi, hindi na po. Nagaganda ako sa kanya kasi bait-bait niya.
Oh, eh maganda to, pinapangit mo, ginawa mong ano to eh, pabubulkanis yung mukha eh, daming ano eh, tawag to, tumutubong kajawat, mapigsa.
<laughs>
Patigil mo na yan, ikaw kaya lagyan ko ng ganyan, nang hindi ka pumangit, nang wala na magkagusto sa'yo, eh ganyan gawin mo. Pinapapangit mo. Para ba kayong si Cinderella? Ano ba yung pinapapangit ng babae? Cinderella ba yon? Oo, gusto mo, ikaw lang maganda. Yung isa, pangit. O, titigilan mo na. Hoy!
Opo, opo.
Kano-ano ka na, Lot?
Kakilala lang po niya ako.
Kapitbahay ka ba?
Hindi po.
Saan ka kakilala?
Matagal ko na po siyang kilala.
Saan nga kayo nagkakilala? Ayaw mo! Pabubugbog kita dyan sa mga kaibigan ko. Saan kayo nagkakilala?
Sa dati po namin trabaho.
Saan yung dating trabaho na yon?
Sa Cubao po.
Sa Cubao. Sa Manila. Eh bakit naman nandito pa? Dinala mo pa sa San Andres yung kulam-kulam na yan. Ang lupit mo. Titigilan mo na ha. Mangako ka, taas mo kamay mo.
Hindi na po.
Ako po'y nangangako, hindi ko napapakulam si Ruth.
Ako po'y nangangako, hindi ko na po pakukulam si Ruth.
Lakasan mo!
Ako'y nangangako na hindi ko na po pakukulam si Ruth.
Malakas pa!
Ako po ay nangangako, hindi ko na pakukulam si Ruth.
Ayan! Pag inulit mo pa, huwag mo na hintay mapananan si Ruth. Dapat ka nakalusin. Gusto mo na ba mamatay? Pagulpi kita sa mga kaibigan ko. Ha? O, sige na. Alis ka na dyan, swelto ka na. Mga kaibigan ka, Frank, Kato, Lamalupa, Duwende. Tigilan nyo na pagtutorture dyan. Aswelto na yan. Lot! Hoy! Magluluto ka pa! Lot! Uy! Lot! Uy, gising! Luluto ka na, gabi na, sunog na yung niluto mo. Hoy! Lot! Magising, naglalakbay. Lot! Hoy! Ikaw na yan!
Nawala.
Hoy! Ruth! Ruth, gising na! Gabi na! Magluluto ka pa! Hoy! Ruth! Ruth, huwag ka nang maglakbay! Huwag gising! Dilat mata mo! Dilat mata mo! Hoy! Ano naalala mo? Hoy! Ikaw na yan? Sagot! Sino ka?
Si Ruth.
Ba't ang tagal mo bumalik? Nakakatakot ka naman. <laughs> Tubig! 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 Oo, tubig. Gusto mo uminom tubig?
Oo, painumin mo tubig.
Ayan po ang aming video. Si Ruth ay kinulam, pinakulam ng may gusto, ng nainggit sa kanya. Akin na yung tubig, dasalan natin. Sa lahat ng manonood, at may ano, itutok nyo lang ang tubig nyo ay magkakabisa na yan. At kayo gagaling. Mahal na Diyos Ama, basbasan nyo ang mga tubig na to na mga tinutok sa cellphone at para kay Ruth. Tubig na nagbibigay buhay. Tubig nagbibigay buhay pisa, tubig nagbibigay buhay, tubig na kusalan, tubig sa karamdaman ng masamang nilalang. Physical man, spiritual, gagaling na si Ruth. Ay, donay mo na like Santa Sacrificial, Batal, Sasas, Latore, kay ni Gawi, Wi, at Nasalim. Gaya pa ni Jamit, may isag mas guwawa ka, bay kakway. Ruth, basahin mo ang kanang kamay. Close na, no, saka inom. Ay, close mo. Oh, inom. O, wala na yung sapi-sapi na yan. Gumaang na yung mukha mo, Ruth. Ah, nawala na yung ano. Hoy. Gumaang na yung mukha mo. Bigat pa rin likod mo. Oh, sige. Ano, wala na? Masakit pa mo? Oh, sige, ayan po yung magaling na si Ruth. Maraming salamat sa tagapanood ng video na to. Huwag kakalimutan mag-subscribe, like, share, follow sa aking TikTok, Facebook, o YouTube. Hanggang dito na lang ating video. Lagi niyo subaybayan ang aking video. Maraming salamat sa nanonood, Mang Kepweng ng Caloocan. Hanggang sa muli. Mabuhay mga taga San Andres!